Pero ibig sabihin, may pera tayo. Ibig sabihin, yung sa pamilya, meron naman akong konting negosyo, wala, meron naman konting negosyo, di ba? Pero yung para sumabak dito, sa totoo lang, oo, mahirap.
Hindi nagpayaman.
Pwede ako mag-meeting sa ilalim ng puno at lahat, di ba? Pero hindi ko kayang abutin lahat. Kaso nga, wala, sayang lang din yung pagod. Kaya nakakatuwa nga na, yun nga, nagkatambal kami ni Gob Bote kasi sa pamamagitan ng resources niya, talino niya at lahat, at yung akin namang relasyon ng aming pamilya sa ating mga kalalawigan mula nung araw pa, eh, magandang kombinasyon, magandang kombinasyon. At saka sa mga darating na panahon, yung binabanggit na proyekto ni Gob, eh, hindi kailangan magnakaw sa gobyerno. Oo, kasi kung tutusin nga, hindi niya kailangan itong posisyon na to eh, pero naaawa lang siya sa ating lalawigan, kaya eto, pinasok namin itong laban ulit na to. At sana naman medyo matauhan yung ating mga kababayan, kasi pagka pinakinggan mo yung kabila, ano pa po ba sinasabi na gagawin sa Nueva Ecija? Wala na eh. Diba? Wala na. Bigas na lang. Sa paglibot po namin sa maraming bayan, tinatanong namin, ano po ba ang nagawa ng Kapitolyo dito? Din alam namin kasi baka mamaya madoble, di ba? Baka mamaya na ipagawa na pala yung tulay dito o kung ano man. Eh, ano bang malaking proyekto dito na kayo nakinabang? Eh, ang karamihan pong sagot, wala po kaming matandaan eh. Di ba? Eh, bakit po yung pa rin ang yung tatangkilikin? Eh, nabigyan po kami bigas eh. Eh, kaya ako naaawa dun sa mga kalalawigan natin kasi para bang yun na lang eh. Yun na lang ang inaantay eh. Di ba? Eh, yung gobernador, probinsya hawak, malaki ang posisyon na yan, malawak ang maraming pwedeng gawin para matulungan yung mga kababayan na umangat yung buhay nila. So natutuwa ako na binanggit ni Gob yung maraming bagay. Yung Bilibid Project, tourism project, energy project. Kasi gusto natin ipakita sa mga kalalawigan natin na lakihan natin yung hinihingi natin doon sa mga nakaupo, sa gobernador, sa congressman, sa mayor, lakihan natin. Hindi yung maabutan lang tayo ng paminsan-minsan eh. Ayos na, o 500, di ba? Okay lang naman meron, di ba? Gaya nga ng sinabi ni Gob, yung bigas, kasi kailangan ng tulong. O, eh, pero sila, katulad sila Mayor Jay, mayat maya dito, nagbibigas, nagtitimba, pero kita mo naman lahat ng mga proyektong ginagawa. Gumaganda yung ospital, gumaganda yung kalsada, ang daming negosyong pumapasok. So, magkasabay yon para umangat yung lugar.